Never stray. Your love shines like the
Joshua Garcia at uh, Kathryn Bernardo, grabe nga yung kanilang chemistry at ang kanilang ginawa ngang pagpapakilig or pagpapasaya sa mga netizen at sa kanilang mga fany. Isa ka rin ba guys sa naghihintay na magkaroon nga ng project itong dalawa na ito, or agree ba kayo sa na magkaroon ng project sina Kathryn Bernardo at itong si Joshua Garcia nga? Kinakiligan ng netizen at mga fany ang muling ang pagsasama nitong si Miss Kathryn Bernardo at itong si Joshua Garcia sa isang ganap nitong weekend. Pinusuan at inulan nga ng kilig ang photos ni na Kathryn at Joshua sa SOCMED. Obvious nga daw kasi yung closeness nitong dalawa at mukhang na-miss nga din nila ang isa't isa. Matagal-tagal na nga rin daw kasi silang magkaibigan kaya kita sa mukha nila ang happiness at wala na yung hiya factor. Kuha nga ang mga larawan sa trending online sa anniversary celebration event ng isang mobile service network na ini-endorso nga nila. Kanya-kanyang post sa SOCMED ang mga dumalo sa selebrasyon at nakaplex nga sa online world ang selfie with Kat and Joshua. At sa mismong post nga guys, mababasa sa caption ang flattering observation tungkol sa pagiging mabait ng dalawang kapamilya stars. Siyempre, puring-puri ang pagiging mabait ng Asia superstar sa fans at ang pagiging competitive at jolly ni Josh sa fan games. Walang araw kaarte-arte sa katawan ang dalawa. Samantala nga guys, inulan din ng mga komentong sana magsama na raw sina Kathryn at Joshua sa movie or serye nga. Kayo guys, payag ba kayo na mangyari ito? May kakaibang chemistry nga raw ang dalawa. At dahil parehong box office hits ang last movies nila, for sure mega blockbuster din ang gagawin nga daw nilang pelikula. Tama nga naman guys, no? Kasi ang galing at ang uh, ganda ng chemistry nitong dalawa na ito. Teka, mag-react nga kaya si Daniel Padilla sa sinabing may chemistry ang ex-girlfriend niyang si Kat at sa kaibigan niyang si Joshua? Hintayin natin guys kung ano yung masasabi nga nito ni D J. Masasabi nga dito ni D J. Ayan guys ang ating hot topic for today's video kung saan ang bida ay si Joshua Garcia at itong si Kathryn Bernardo.